Arestado ang isang courier driver na nag-amok sa isang gasolinahan sa Santa Rosa, Laguna. Nakumpiska sa kanya ang ilang gramo ng shabu at hinihinalang nakadroga din. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Gusto ko lang ambulansya. Hindi ako.
Pahirapang arestuhin ang lalaking yan sa Santa Rosa, Laguna kahapon ng umaga. Sumalampak siya sa kalsada pero isinakay rin sa police mobile.
Pasok ka na, ate! Pasok ka na. O, baka mauntog ka ha. Iuntog mo kasi ako. Nasaan kasi yung tubig ko? Gusto ko tubig.
Ang sospek, kinilalang si Paulo Labordo, courier driver na taga San Fernando, Pampanga. Hinuli siya matapos ereklamo ng ilang residente dahil sa pag-aamok at walang tigil na pagbubusina ng kanyang van sa isang gas station. Ilang oras din siyang nakipagmatigasan sa mga pulis. Dumating pa ang asawa ng sospek para kumbinsihin siyang sumuko. Pero tumakas siya sakay ng van hanggang sa nabangga niya ang dalawang police mobile. Dito na siya inaresto. Nang halughugin ang van ng sospek, doon nakita ang isang piraso ng maliit na plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu. Isa pang bote ang nakita na may laman ding shabu. Aabot sa 10 gramo na nagkakahalaga ng 68,000 pesos ang nakumpiska sa sospek. Posibleng nakadroga raw ang sospek.
Ito po kasing taong ito, eh, sa amin pong tingin, at the time na siya ay nagwawala ay under the influence of drugs. So kasi po, parang nawawala sa sarili niya.
Iginiit naman ng sospek na galing sa na-pick up niyang parcel ang nakuhang droga.
Galing yan dito.
Hindi rin maayos sumagot ang sospek nang siya'y kausapin. Nabanggit niya pa na marami raw siyang pinagkukunan ng droga.
Paliguin mo ako, pakainin niyo muna po ako, tapos punta tayo doon. Para matino yung isip. Bigay ko sa iyo lahat ng supplier dito. Actually, sa harap pa nga ng police station. I don't know, pet. Mamaya po tayo mag-usap. Pag napakain niyo na po ako ng matino.
Nakakulong ngayon ang sospek at isinailalim na rin sa drug test. Mahaharap siya sa mga kasong alarm and scandal, reckless imprudence resulting in damage of properties, disobedience of a person in authority at resisting arrest. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.